Hi, May.
Hi!
Upo tayo. Kamusta?
Ayos lang, ikaw.
Ayos lang din. Alam mo, May, ako na lang ang single sa barkada namin.
Host talaga? I wish magka-boyfriend na ako.
May naisip ako. Pretend na tayo.
Nagpapatawa ka ba?
Mukha ba akong nagbibiro? Pareho naman tayong single.
Oh, sige, hanggang kailan tayo? Don't tell me two years.
Grabe, two months, pwede na.
Ay, one month pwede na.
Okay, so, paano tayo na?
Oo, one month lang to ha. Mahirap na, baka iwan at saktan mo pa ako.
Hindi, no? Di kita iiwan at di kita sasaktan.
Promise?
Promise. Tara. Siya nga pala, birthday ng barkada ko ngayon. Gusto ko sasama ka sa akin para mapakilala na kita sa kanila.
Eh, nahihiya ako. Baka hindi nila ako matanggap.
Hindi, akong bahala sa'yo. Mababait naman sila eh. Sigurado magugustuhan ka nila.
Baba mo rin dito. Oo, tagay, tagay.
Pare, happy birthday nga pala.
Thanks, pare. Tagay mo muna.
Pare, bago yan, meron pala akong mahalaga sasabihin sa inyo.
Ano ba yung mahalaga sasabihin mo ah?
Diyan ka na pala.
Oo, dumating na ako. Hindi ka ba natutuwang nakabalik na ako? Namiss na kita. Hindi mo ba ako namiss?
Saan ka pupunta? Kararating ko lang, iiwan mo na ako. Bakit? Sino ba ang babaeng yun?
Wala, kaibigan ko lang yun. May! May!
Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako para magpaliwanag sa'yo.
Paliwanag? Ano pang dapat mong ipaliwanag? Wala ka nang dapat ipaliwanag. Nakita na ng dalawang mata ko kung sino yung babaeng galing ibang bansa. Di ba siya yung girlfriend mo? Paano mo nagawa sa akin to? Di ba nangako ka sa akin hindi mo ko iwan at sasaktan? Nasaan na yung pangakong yon?
Please, pakinggan mo mga paliwanag ko. Ano bang dapat kong gawin para mapatawad mo ako?
Alam mo ang dapat mong gawin? Mawala ka na sa buhay ko at huwag ka na magpapakita kahit kailan. Umalis ka na dito! Baka kung ano pang magawa ko sa'yo.
Saan ka nang galing? Siguro galing ka sa bahay ng babae mo, no? Alam ko na ang lahat-lahat tungkol sa inyong dalawa. Nag-aral lang ako sa ibang bansa, pinalit mo ako sa isang tulad niya. Ngayon, mamili ka, sino mas mahal mo sa aming dalawa? Hindi naman pwedeng dalawa kaming mahal mo.
Kita, mas mahal ko si May kaysa sa'yo. Ayaw kita masaktan, kaya sinasabi ko ang totoo. Kasi sa tuwing kapiling ko siya o sa tuwing kasama ko siya, nararamdaman ko ang tunay na pagmamahal niya.
Tunay na pagmamahal? Bakit nang tayong dalawa pa, hindi mo ba naramdaman ang pagmamahal ko sa'yo, ha?
Eh, eh, hindi mo kasi maintindihan ng kakaibang nararamdaman ko kay May at sa ating dalawa noon.
Ha, basta. Hindi ako makakapayag na mapunta ka sa isang tulad niya. Magpapakamatay ako pag iniwan mo ako at sumama ka sa kanya.
Hindi, punta ka sa banyo mo muna, oh. Alam nga sasakyan dun eh.
Tapos na, ayoko na puta na idana.
Hey, nakuha tayo sa camera.
May? May? May?
Anong ginagawa mo dito? Kung nandito ka para sumbatan ako, dahil inagaw ko sa'yo si Jomar. Ako na nagsasabi sa'yo, wala na kami, kaya tigilan mo na rin ako. Gusto ko nang manahimik.
Hindi ako nagpunta dito para sumbatan ka. Nandito ako para sabihin sa'yo na tanggap ko na na ikaw ang mahal niya at hindi ako. Ang lalayo at Sa'yo, wala naman ako magagawa. Desisyon ni Jomar yon. Kaya puntahan mo na siya para kayong dalawa ang magkatuluyan at babalik na ako sa ibang bansa para makapag-move on. Sana maging masaya kayo.
Di ko inisip na mawawala ka pa. Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka. Lahat na yata binigay para sa'yo, ngunit parang may pagkukulang pa ako. Sino nga ba siya sa puso mo? At kaya mong saktan ang tulad ko? Kayong lahat-lahat ng akin at pag-ibig ay binigay sa'yo. Sino nga ba siya iniwan mo? Iniwan mong bigo ang tulad ko. May pagkukulang ba ako? Nagagawang saktan ng puso ko.
Dear May and Stephanie, siguro sa ginawa kong paglisan, sana matahimik na kayong dalawa. Kaya ko lang nagawa ito dahil ayoko magkasakitan kayong dalawa ng dahil sa isang tulad ko. May, tandaan mo lagi na mahal na mahal kita at kahit na wala na ako sa buhay mo, nandito lang ako para bantayan ka. Stephanie, sorry sa lahat kung nasaktan kita, pero mas mahalaga para sa akin si May. Siya ang mahal ko, patawad, at dahil sa akin kaya nag-umpisa ang gulong ito at ako na rin ang magtatapos. Paalam, nagmamahal, Jomar.
L M F A O, new album coming soon.
Sorry for party rocking.
Yeah, bitch.